Sa labas na ng sementeryo, nagpalipas ng gabi ang ilan sa mga maagang bumisita sa Manila North Cemetery.
Mahigit isang milyon naman ang bilang ng mga dumalaw sa sementeryo kahapon. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, marami pa rin bang bumibisita dyan?
Jess, Gretchen, hindi gaya kahapon, pansing mas kakaunti ang bilang ng mga bumibisita rito sa Manila North Cemetery ngayong All Souls Day. Maaga namang nagsimulang maglinis ang mga, ng mga kalat ang mga sweeper ng M M D A at caretaker sa loob ng sementeryo. Alauna ng umaga nang abutan naming natutulog sa entrance ng Manila North Cemetery ang pamilya ni Mary Ann. Alas otso ng gabi kasi sila dumating kahapon, lagpas sa five P M na itinakdang oras ng pagsasara ng gate ng sementeryo. Kaya wala silang nagawa kundi magantay ng siyam na oras hanggang magbukas muli ang gate ng alas singko ng umaga. Pagsapit ng alas singko ng madaling araw, pinapasok na ang mga maagang bumisita. Maaga rin nagsilinis ng mga naiwang kalat ng mga bumisita ang mga sweeper ng M M D A at mga caretaker ng mga puntod. Pinagsama-sama na nila ang mga bote ng tubig at mga pinagkainan para makuha ng truck ng basura mamaya. Nasa puntod pa ng ilan ang naiwang alay gaya ng kakanin at soft drinks. Nasa anim na kilo naman na tunaw na kandila ang naipon ng isang bata. Higit dalawang daang piso raw ang benta niyan. Sa bilang ng mga, sa bilang ng pamunuan ng Manila North Cemetery, umabot sa one million twenty-five thousand ang bumisita. Kahapon, mas ka-, mas kaunti daw yan kumpara sa one point two million noong twenty nineteen o pre-pandemic. Marahil dahil daw yan sa ulan. Sa tala rin kahapon, may four hundred ninety-six na lighter ang nakumpiska sa inspection area. four hundred seventy-six ang nakuhang sigarilyo, nasa pakete man o tingi, apat na lata ng pintura at five hundred eighty-one na pabango. Jess, Gretchen, ayon sa pamunuan ng Manila North Cemetery, naging maayos ang pagdaraos ng undas kahapon. Wala naman daw napaulat na untoward incidents. Paalala lang muli sa mga pupunta dito, bawal pa rin ang overnight. Alas singko pa rin ng hapon, isasara ang gate ng sementeryo. Yan muna ang latest mula dito sa Manila North Cemetery. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.